Hello mga bro, this is P8 Motoblog At kung bago ka lang sa aking channel Yun na itong like at subscribe At og uh, huwag mo rin kalimutan Na kalembangen ang uh, notification bell ng all Para patuloy mong uh, mapanood ang mga bago pang i-upload na video So mga kaibigan at maging mga ka rides ko Please do uh, support my channel. はい、はい、はい。